Ay, nako, Maharlok ka. Kakalat, nagkakalat ka lang ng katangahan. Nang isaboy ang katangahan dito sa lupa. Ikaw ang sumalo lahat.
Yung sako, nakatali, intact. Oh my God! Paano mo paniwalaan yan mga palanggingging na yung sako buong buo pa? Na ginagamit, na, na, na ngayon pinapalabas kayong tanga ng, ng uh, ano yan, ng uh, Philippine Coast Guard, ng D O J, ng P N P, lahat sila ginagawa kayong tanga. Well, hindi naman tayo tanga, no? Hindi naman tayo tanga. Kaya nga sabi ko, anong klaseng sako yun? Bakit buong buo? Nababasa pa yung pangalan. <laughs> Anong credibilidad ang meron itong Philippine Coast Guard, mga darling? Ay, nako, nakakaloka talaga itong bangag na administrasyon na ito. Alam mo, napaka-importante na binubuksan natin ang mga mata ninyo. Binubuksan natin ang inyong mga ulirat. Dahil itong bangag na administrasyon na ito ay talaga namang ginagawa kayong syonga bells. Okay? Ginagawang tanga yung mga kabataan, ginagawang tanga ang mga tao sa uh, gobyerno o kung ano paman. Sabi ko nga, yung buto-buto na yon, mga kababayan, after four years, hindi ganun. Bakit maitim? Di ba? Bakit maitim yung buto? Parang sinunog yung buano. Kaya sabi ko, tignan nyo yung mga malalapit na sementeryo dyan. Baka hinukay na yung mga kamag-anak nyo. Pwede yun. O, warning ko dyan ha, yung mga malalapit sa Taal. Bisitahin ninyo ang inyong mga namatay na mga kamag-anak. Baka isa doon, hinukay nila at inilagay nila sa sako. Di ba? Dapat kayo mapagmatsyag. Bantayan ninyo yung mga galawan dyan ng Philippine Coast Guard kasi nilubog nila yan. Imposible naman buong buo pa yung sako, di ba? O, sabuatan lahat yan. N B I, P N P, lahat yan wala kapagkakatiwalaan dyan, mga kababayan. Kasi pwede talaga kinuha sa sementeryo yan, mga kababayan. Pwedeng pwede nilang kinuha sa, sa, sa sementeryo, mga, mga palangga. Kaya dito sa sako na to, ginagago tayo. Kaya pagtawanan na lang natin yung mga julol na ito, right? Anong comment nyo doon, mga palangga? Tanim buto yan. Yeah, maaaring galing nga sa sementeryo, doon pa lang sa sako, isang kadyutan na ng bangag administration na to. So ngayon, mga kababayan, ang uh, bottom line dito, ginagago tayo.
Napakapait ng babae nito. Ad hominem. Ad hominem. Sa sobrang kuwan nito, pait, inggit. Itong si Maharlika. Ang mga tagasunod naman nito, eh, taga-subaybay sa kanya, mga views niya, eh, alam na na tinatanga sila, eh, nagtatawanan pa at nagla-like pa dito sa loka-loka na to. Ay, ang, ay, ang issue rito, yung kuwan eh. Ang issue rito, yung mga namatay na sabongero. Bakit eh, tapos ang tumbok mo na naman, kay P B B M naman ang may kasalanan. Doon na naman ang tumbok.
Eh, ano kinalaman ni P B B M dyan? Eh, yung kaso ng mga sabongero na yan, eh, twenty twenty-one pa yan. Panahon ni Digong. Oh. Eh, ngayon, dinadamay mo na naman si P B B M. Kaya, kayo yung namumulitik eh. Ang issue dyan, maraming namatay. Oh, pagpalagay mo ng ano, ipagpalagay mo ng totoo yung sinasabi mo na tanim bangkay, tanim buto. Oh, pagpalagay mo na. O ano naman ang maihita ng mga ng Coast Guard dyan? Anong benepisyo makukuha nila dyan? Lokal talaga itong kuha na ito. Pare-pareho yan si Jay Sonza, ganun din. Sinasakyan nila yung mga katarantaduhang mga pinagsasabi. Mga ano eh, ilang kuwan dito, kumakampi kayo sa ano eh, mga kriminal. Ang issue dyan eh, para masolve yung krimen na nangyari sa mga sabungero. Hindi yung babanatan mo ng tanim buto na, tanim buto na naman. Sobrang katangahan na yan. Tinatanga mo yung mga viewers mo eh. Wala ka ng ano, wala na kayong ambag sa gobyerno. Puro paninira na lang ginagawa nyo. Lahat, eh, lahat ang sisi kay P B B M. Ano kinalaman ng P B B M dyan? Eh, yung mga na, namatay na mga kaanak ng sabongero, humihingi ng hustisya. Kahit alam na nilang mga patay na yan, eh, ang gusto nila ma mailibing ng maayos. At yun ang hinahangad nila, yung kahit sa buto man, mga buto na nga lang yan, eh, mailibing ng maayos. Ayo, is pa, anong klaseng pag-iisip yung mga ginagawa nyo? Mga kuwang kayo, wala kayong malasakit. Pinapangunahan nyo na kaagad. Eh, kahit na, kahit naman sila, eh, yung mga nakawang buto, eh, oobserbahan pa yan. Dadaan pa yan sa D N A test. O, sasabihin nyo, yung sako, bago. Siyempre, nabulok na yung sakong dating kinalalagyan eh. Hindi ba naisip yun? Kaya nilagay sa bagong sako yun.
Hindi ito nanonood ng mga balita eh. Marites lang to eh. Puro chismis. Ito, panoorin natin. May video rito yung ano eh, nagsalita yung team ng Coast Guard.
Ito.
Bombo Ran?
Yes, Bombo Genesis.
Anong ginawa doon sa mga sinker o doon sa mga pabigat? Kasi nakita natin kanina doon sa pinapakita nating ah, video na parang hindi naman ganun yan, yan ah, sa ating ah, background ngayon. Hindi gaanong ah, kabigat ano yung ah, binubuhat ng mga ah, kahina-hinalang mga bagay nitong ah, from scene of the crime ah, operative. So ah, ah, tinanggal ba yung mga sinker na to o yung mga pabigat na to?
Bombo Genesis, uh, yan yung nilinaw natin kanina kay uh, Commodore Tuvilla. Ay at uh, kanyang sinagot ay uh, iniwan mismo sa ilalim ng tubig ng Taal yung mga kasamang bato sa na-recover na sako. Sapagkat uh, paliwanag nila na hindi madali o nahirapan ang kanilang uh, technical diving teams na maiakyat yung uh, sako sa, uh, sa para may turnover sa SOCO. Kaya inilagay, sa il- o iniwan sa ilalim ng Taal yung mga bato. Ngunit anilay, hindi ito nangangahulugan na kanilang pababayaan ang mga ito sapagkat uh, kanyang tiniyak na nilagyan nila ito ng marka upang uh, mabalikan sapagkat dagdag pa niya muli na ito ay posibleng magamit o mag- magkaroon ng uh, epekto sa isinasagawang investigasyon na case build-up na pinangunguna ng Department of Justice, Bombo Genesis.
Oo.
Ay, nako, Maharlok ka. Kakalat, nagkakalat ka lang ng katangahan. Nang isaboy ang katangahan dito sa lupa. Ikaw ang sumalo lahat.